Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagiging inconsistent na naman nga na po ngayon ang Minnesota Timberwolves. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video kung nasaan na nga ba ang bagong player ng Lakers at ang balitang tinapos na nga na po agad nila ang kanilang trade kay D'Angelo Russell. Naibalita ko na nga po sa inyo mga katrops na ang Minnesota Timberwolves nga po ang top 1 ngayon sa standings ng Western Conference. Ngunit sa hindi nga po inaasahan ay medyo naging inconsistent nga po ang kanilang team sa kanilang mga nakalipas na laban, katulad na lamang ng pagkatalo nila ngayong araw kontra sa Dallas Mavericks. Bagamat man nga po sila man na may hawak na best defensive rating, ay hirap pa rin nga po silang pahintoy ng opensang hatid ng Dallas Mavericks, especially sina Luka Doncic na kumuha ng 34 points, 6 rebounds at 8 assists, at si Kyrie Irving na kumuha ng 35 points, 8 rebounds at 5 assists sa kanyang 14 out of 24 shooting. Kasama na dyan ang kanyang dalawang clutch 3-pointer sa huling mga segundo ng fourth quarter na siya nagpalamang sa Mavs at nagsil ng kanilang panalo. At kasabay nga po ng pagkapanalo ng Dallas Mavericks ay umangat na nga po sa 22 wins at 15 losses ang kanilang record, habang ang Minnesota Timberwolves ay bumagsak sa 25 wins at 10 losses sa standings ng Western Conference, kung saan 5 beses lamang nga po silang nanalo sa kanilang huling 10 laro ngayong season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan kung nasaan na nga ba ang bagong player ng Lakers at ang balitang tinapos na nga na po agad nilang kanilang trade kay D'Angelo Russell. Sa unang pagkakataon nga po mga katrops, simula na magtamo ng injury si D'Angelo Russell ay sa wakas, nakabalik na nga po ito sa kanilang pagkapanalo kontra sa Los Angeles Clippers, kung saan nagtala nga po siya agad dito ng 13 points at 6 assists sa kanyang 5 out of 14 shooting sa field goal. At bagamat man nga po hindi pa ganoon kaganda ang kanyang shooting, ay malaki rin naman nga po ang kanyang impact para manalo sila laban sa Clippers. At kasabay nga po ng kanyang pagbabalik ay may lumabas na nga pong balita na malaki na nga daw po ang tsansa na hindi na nga po nila i-trade pa si D'Angelo Russell. Gayong wala rin naman nga daw pong team sa NBA ang gustong kumuha sa kanyang serbisyo, kaya mukhang mananatili nga po siya ngayon sa lineup ng Los Angeles Lakers. And speaking of Lakers mga katrops, pagkatapos rin nga po ng kanilang pagkapanalo, ay marami nga po sa kanilang mga fans ang naghanap agad kung nasaan na nga ba ang kanilang pinakabagong player na si Dylan Windler. Well, ayon nga po sa lumabas na balita, nakasama rin naman nga po ito sa kanilang game kontra sa Clippers, sadyang hindi muna nga po nila ito pinaglaro since napakahigpit nga po ng kanilang laban. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Binangko na naman nga po ito na Darvin Ham at mukhang magiging palamuti na naman nga po ito sa kanilang lineup ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.